Alas 10:15 ng umaga sa Room 3A ng San Buenaventura National High, pero ramdam mo na parang alas 5 pa lang ng madaling araw. Sobrang tahimik na ang tanging ingay ay ang pagalpak ng lumang bentilador sa kisame at ang pagbagting ng mismong mga pulso ng mga estudyante habang hinihintay ang resulta ng midterm exam sa Filipino. Pinapasok ni Ma'am Belen Ramos, 59, kilala bilang Brigada Iron Lady ng buong paaralan, ang kwarto na parang bagyong walang ulab, diretso, walang bakas ng ngiti, at bitbit sa kaliwang kamay ang plastic na folder ng mga test paper. Nakasuot pa rin siya ng unipormeng beige na pinatigas ng almirol at sa dibdib niya ay nakapaskil ang ID na may selyong pulang istrikto. Tahimik sa first row si Miko Eliana, 18, payat, laging nasa sulok. Halos hindi naririnig sa klase dahil mas sanay magsulat kesa magsalita. Nakaabot pa ang 3 araw na rehas ng nakapiring na kaba sa kanyang sikmura. Lumaki siya sa tindahan ng yelo sa palengke. Ang tatay niya, si Mang Edong, tagatabas ng tangke sa karnabal kapag may perya. Ang nanay naman si Aling Tess, e masahera sa spa kapag gabi.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Kaya ang buhay ni Miko ay isang malabo na timpla ng pawis at pangarap. Araw-araw siyang naglalakad ng 3 kilometro para lang makapasok, dala ang lumang backpack na may sulsi ng sinulid na siya mismo ang nagtahi. Apat na beses siyang naging honor noong junior high, pero mula nang pumasok sa senior year, hindi na umangat ang marka niya sa klase ni Ma'am Belen. "Ginoong Ginang, narito na ang katotohanan." Umikot ang paningin ng buong klase. Isa-isang sinubo ng guro ang mga papel sa lamesa, tinapik, saka isa-isang hinatak ang dulo para ipakita sa mga estudyanteng nakapila sa unahan. Parang pinakamahabang pila ng butiki sa salubong ng bilog na buwan. Hingal ang bawat isa tuwing babagsak ang pulang tinta sa upper right corner ng test paper. Nang makarating kay Mara, kilalang digmaan ng recitation, B+. Bunginskis ang barkada niyang nasa likod. Kay Jeric, leader ng dance troupe, C. Kay Carla, B-. Pero pagdating sa kopyang may pangalan ni Miko, tumigil ang kamay ni Ma'am. Lumakas ang ingay ng bentilador na parang sadyang humahalo sa tensyon. Ibinuka ni Ma'am ang kapirasong papel. Lalo niyang pinatigas ang mukha, saka humakbang patungo sa gitna.
"Class, tingnan nyo." Itinaas niya sa harap ng pisara ang papel na may nakapulang bilog na kasing laki ng kaning lamig na letra, F. Nakahiyaw ng ilang nagpakawala ng impit na, "Oh!" Napasingap si Mara, napatakip bibig si Carla at si Miko, nanigas ang daliri sa lapis. Parang gusto niyang magpatintero sa sarili niyang luha. "Ito ang resulta kapag hindi kayo nakikinig." Punong-puno ng titig na malalalim ang lagitik ng boses ni Ma'am Belen. Lalo na kung mahilig lang kayong mag-drawing ng kung ano-ano sa notebook imbes na tumutok sa subject. Hindi siya direktang lumingon kay Miko pero sapat ang bigat ng tingin upang itulak si Miko sa ilalim ng maliit na spotlight na gawa ng sinag mula sa bintanang kapiraso lang ang bukas. Humakbang si Ma'am palapit. Hawak pa rin ang papel na parang sandatang hugis F. Sinampal sa hangin bago ilapag sa desk ni Miko. "Basahin mo kung gaano kapalpak," utos niya. Gumalaw lang ang labi ni Miko para huminga. Hindi niya magawang umimik dahil bumabara ang sarili niyang laway sa lalamunan. Napamulatad siya sa pulang 25 out of 100. Alam niyang sinagot ni lahat, kahit hinalukay niya hanggang sa huling pahina, pero nasa harap niya ang numero, parang stamp ng lipad ipin na hinampas ng muscle. "Class, may scholarship program sa State U. Pero sa puntong ito, hindi lahat makakapasok lalo na kung may F sa record." Sa gilid, may kumagat labi sa panhihinayang. Sa gitna, may sumwipol ng marahan. Hindi alam kung pang-asar o pang-awa. "Miko, gusto mo bang ipaliwanag mo sa klase kung anong pinagkakaabalahan mo?" Sa pagkakataong yon, parang kumikidlat sa dibdib ni Miko ang guilt na hindi niya man lang alam kung saan galing. Gusto niyang sabihin na linggo-linggo siyang dumadayo sa ospital para hatiran ng lugaw ang ina na may gastritis. Gusto niyang ipaliwanag na tatlong beses na ring nag-overtime ang tatay niyang palyado na ang tuhod, kaya siya nang ito na nagbubuhat ng yelo tuwing umaga. Pero nasaan ang espasyo para sa paliwanag kung mismong salita niya ay sundutan lang ng buntong hininga ng buong klase? "Tama na," singal ni Ma'am. "Umupo ka dyan, ipapasok ko yan sa guidance." Nilamon ng hiya ang balat ni Miko, parang binuhusan ng panggatong sa sunog sa loob ng dibdib. Sa likod niya, may narinig siyang bulong. "Buti nga, nerd pa naman kuno." May isa pang nagmurmur. "Tahimik kasi, akala mo kung sinong genius." Buto at balat na lang ang natitirang pasensya ni Miko, pero pinili niyang huwag patulan. Sinapo niya ang loob ng bag, hinawakan ang sulat para sa application sa scholarship. Isang kredito na lang ang kulang. Ngayon, sabog na parang salamin na tinadyakan.
Lumipas ang buong maghapon na nakatungo si Miko. Hindi kumain sa kantina. Nakaupo sa koridor habang ang mga kaklase nagkukumpulan para sa group photos. Alas 4, tungo siya sa faculty office. Nagbaka sakaling makipag-usap kay Ma'am Belen. Pero sinalubong niya ng pintong kalawang. Nakakandado na. Sa glass panel, tanaw niyang nakaupo si Ma'am. Nagsasalin ng grade sa gradebook. Kumakatok sana si Miko pero tila natunugan ni Ma'am. Bigla nitong tinapunan ng timitig na parang sampal ang direksyon ng pintuan. Hindi pa nakakalapit si Miko, iginera na ni Ma'am ang titig sa tsinelas niya may putok. Miko, umurong, hindi pumasok. Umuwi siya na ang kapirasong kapanglawan ay mas mabigat pa sa dalang bag. Gabi, alas 8. Nasa lamesa nila si Mang Idong at Aling Tess. Nakabukas ang lamparang tipid kuryente. "Anak, napagod ka?" Tanong ng ina. "Ayos lang, Ma," sagot ni Miko. Pero halata ng tatay niya na may pasang puot. "Miko," sabat ni Mang Idong, "ang kuya mo darating bukas. May training lang yun sa Manila pero sinabihan kong dumaan." Kumurap si Miko, pilit ngumiting payak. Ang kuya niyang si Marco, 16 na mas matanda, dating varsity sa university, ngayon ay isa ng regional coach ng Philippine Math Olympiad at part-time lecturer sa UP. Tuwing nababanggit ang pangalan nito, kumikislot ang katiting na pag-asa ni Miko kasi si Marco ang nagturo sa kanya ng sarili niyang teknik sa problem solving. Pero ngayong bagsak siya, ayaw niyang madismaya si Kuya Marco.
Kinabukasan, Biyernes, pinilit ni Miko pumasok kahit nakabigat sa dibdib ang pulang bilog. Pagtapak pa lang sa classroom, nagpaulan na ng kantyaw si Randolph, ang bench player na laging abangers ng atensyon. "Yan pa yung valedictorian kuno, pak!" Binitawan ng isa pa. "Pa-tutor naman bro, isang F lang." Nagtawa na ng ilan pero may iilang nakaramdam na lumalabis, lalo na si Mara na palihim na hinahangaan si Miko dahil laging siya ang gumagawa ng graphics sa group project kahit hindi pinagagalaw ang bibig. Ngunit hindi nakisali si Mara, nanatili siyang nakapako sa upuan dahil ayaw niyang maging target din. Eksaktong 9:10 a.m., pumasok si Ma'am Belen, taglay ang pinirmahang drop form. "Yilana," tawag niya, "dalhin mo to sa registrars. Diyan ka muna sa guidance habang wala pa yung tatay mo para sa disciplinary." Napasingap ang buong klase. Drop form? Ibig sabihin, out na sa subject. Kolehiyo, bye-bye. Hindi pa nakakasagot si Miko, nag-flash ng notif ang loudspeaker ng paaralan. "Please excuse grade 12B. We have a visitor from UP Diliman."
Nagkatinginan ang students, nag-usapan na baka lecture. Ilang sandali ay may kumatok sa pinto. Ang disiplina ni Ma'am, kahit nasa gitna ng bibitawang sermon, ay di basta nagugulo ng ingay. Pero nang buksan niya, bumungad si Marco Yllana, naka-jacket na may nakaborda, "Coach, PMO National Team." Bumagsak ang bulsa ng hangin, natulala ang mga estudyante. Ang ilan ay pamilyar kay Mako dahil lumabas na siya sa TV Patrol nang kasama niyang mag-uwi ng bronze medal ang Pilipinas sa Southeast Asian Math Challenge. Sa likod niya, sumusunod ang Principal Reyes at Guidance Head. "Magandang umaga, Ma'am Belen." Maganda ng bati ni Marco. "Pwede ko bang makausap si Miko saglit?" Umangat ang kilay ni Ma'am Belen, pero hindi nagpaawat si Principal. "Opo ma'am, kasama po natin si Coach Yllana, may inihandang pahayag." Tumango si ma'am, pahinang nakalikang dila sa pisngi ng hiya kahit di kita. Pumasok si Marco, hinanap agad ng kapatid. Nakita niya si Miko, nakayuko, waring gustong matunaw ang upuan. "Bro," tawag niya, "tara." Humigop ng hangin si Miko, tumayo, hindi makatingin kay ma'am. Pero bago sila makalabas, pinigilan sila ni Ma'am Belen. "Sandali lang, hindi ako papayag palabasin ang bata nang di nasusunod ang proseso. Baka mamaya training-training lang yan pero ganito kadugo ang grade." Itinaas muli ni Ma'am ang papel na may pulang F. Nang makita ni Marco, kumislot ang ekspresyon pero nanatili magalang. "Ma'am, may I borrow the paper?" Nagkibit balikat si Ma'am. "Sige." Ibinigay. Kinuha ni Marco, tinitigan saglit, saka isipang huminga ng malalim. "Ito po ba yung answer sheet ni Miko?" "Oo," tugon ni Ma'am. "May kopya ba kayo ng key?" Iniling si Ma'am. "Standard rubrics, nandyan." Dahan-dahang itinuwid ni Marco ang papel, saka naglabas ng tatlong folded sheets mula sa folder. Official answer keys ng PMA or PMA Pilot Exam. Parehong set na ginamit ni Ma'am bilang exam nila. Nakuha yun ni Marco dahil siya mismo ang nag-review ng item analysis months ago. Binilang ni Marco ang tamang sagot ni Miko, markado ng manipis na graphite, tas sinulat sa loob ng margin, 83, 100. Nagbruhaw ang buong klase. Ma'am Belen napatirik ng mata. "Hindi valid yan, coach. Ibang section, binago ko ang scoring." Ngumiti si Marco, ngunit may tinatagong talim. "Ma'am, randomized man ang order ng tanong, pero bawat estudyante same pa rin ang nominal key. Tinuruan kong gumawa ng permutation yung assessment, alam ko kung alin dyan ang kinopya."
May iniharap pang sulat mula sa DepEd RIA, Authentication of PMA Test Key. Tila nahulog ang dila ni Ma'am Belen pero umikas siya. "Eh bakit F lumabas?" "Ma'am," umiling si Marco, "siguro na mismatch lang sa OptiScanner, ma'am. Pwedeng human error." Nag-shift si Marco sa Tagalog para marinig ng klase. "Pero bago kayo magbitaw ng grade, sana na-check nyo kung totoo." Pamatay ng flash si Principal Reyes. "Ma'am Belen, suspend muna natin ang dropping." Napako ang tingin ni Ma'am Belen sa pulang bilog na parang dugo niyang nanalambot. Hindi pa natapos dun, humugot si Marco ng isa pang folder. Recommendation for National Qualifiers, nakalista bilang number 1. Miko T. Yilana, SB National High School, percentile 98.7%. Pinadala na po namin kahapon, kaya dapat may scholarship slot siya sa katapusan ng taon. Kung hindi siya papasa sa Filipino, mawawala siya. At doon pumukol ang isang malakas na buntong hininga sa likod. Si Mara, nagpalakpak ng mahina, sinabayan ng hiyaw ni Carla. "Grabe!" Kumalabas ang chalk ni Ma'am Belen sa sahig, kasabay ng pagkawala ng hininga. Pinulot niya ang sarili, literal at metaphorical. Pinulot ang chalk, pero nanginginig ang kamay. "Miko, patawagin mo yung tatay mo. Nangingilig ang luha niyang hindi sukat maaakala ng buong batch. Kailangan ko siyang kausapin." Yumuko si Miko. "Tay ho kasi nasa perya, ma'am." Pumasok si Marco. "Ako na lang ho ang magre-represent, pero bigyan natin ng pagkakataon si ma'am." At sa kauna-unahang panahon narinig ng buong grade 12B ang basag na tinig ni Ma'am Belen. "Pasensya na, anak." Tumayo siyang parang nabawasan ng 10 taong tikas. Nilapitan si Miko, inabot ang kamay. Pero si Miko, bahagyang nangingilig ang luha niya, ay dahan-dahang tumayo para iabot din ang kamay. Dahil sa isip niya, sa kabila ng lahat, mas malaking pulang bilog ang kahihiyan kung papayagan niyang manatili ang isang pagkakamaling ikasisira ng guro. Sa susunod na araw, pinatawag ang buong klase sa covered court. Inanunsyo ni Principal ang clerical error at formal na inangat sa A si Miko. Pero higit sa marka, ang postscript ng kwento ay umalingaw sa auditorium. Si Ma'am Belen mismo ang nag-nominate kay Miko bilang bayani ng silid-aralan sa Moving Up Day, inamin sa mikropono na ang pinakamahusay na guro ay handang mag-sorry kapag nagkamali at ang pinakamahusay na estudyante ay yung handang umintindi kahit nasaktan. Umiyak si Carla, si Randolph napakamot ng ulo, at si Mara lumapit kay Miko pagkatapos. Inabot ang indulgent note: "Kung kailangan mo ng partner sa next research, nandito ako."
Pag-uwi kanibihan, nakaupo sa gilid ng banig si Mang Idong, pinagana ang transistor. Narinig niya ang pangalan ng anak sa radyo, segment ng lokal na balita. Habang naglalatag ng hapunan si Aling Tess, tumulo ang luha ni Mang Idong, hindi lamang dahil sa saya, kundi dahil sa pag-unawa na kahit hindi niya kayang aralin ang mga integral at poem analysis na hawak ng anak, kaya niyang hubugin ang tapang nitong maging tahimik ngunit matatag. Sa loob ng maliit na bahay, kuminang ang lampara. Mas maliwanag pa gayon kaysa pulang tinta ng nakaraan, at sa kalawakan ng gabing iyon, may nag-isik na butil ng bituin para sa lahat ng batang minsang ginuhitan ng F, pero piniling gawing fuel imbes ng finish.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!